Sichuan Tang Clan. Tinanong nila kung isa siyang elder na dumaan sa rejuvenation. Naguguluhan si Soryong, napansin ng elder na may kalituhan, kaya hiniling niya kay Soryong na ipakita sa kanila. Alam ng mga miyembro ng Tang Clan kung ano ang ibig sabihin nito, pero hinaplos ni Soryong ang kanyang dibdib at tinanong ang mga lalaki na lumabas. Pinanood ng mga miyembro ng Tang Clan ang mga damit ni Soryong na gumalaw, at lumabas ang tatlong cute na centipedes. Nagulat ang lahat nang makita yun. Ang mga maliit na centipedes ay nagsimulang gumapang palabas. Alam ng mga miyembro ng Tang Clan na isang centipede yun. Ipinaliwanag ng patriarch na ito ay blue spot centipedes at ang mga maliliit na centipedes na iyon ang pumatay kay Anyang. Tinanong nila tungkol sa lason, hindi makapaniwala na nagawa niyang paamuhin ang isa. Ipinaliwanag ng patriarch na ito ang dahilan kung bakit niya napagdesisyonan na tanggapin ang batang mandirigma bilang isa sa kanila. Ngunit sinabi ni Soryong na pag-iisipan pa niya ito. Sinabi ng isang miyembro ng clan kay Soryong na isang magandang oportunidad yun. Binanggit ng patriarch na dapat nang tumayo si Soryong ngayon dahil may kutob siyang hindi siya dapat magantala. Tinanong ni Soryong kung hinahanap pa ba nila ang isang bagay. Tahimik si Chilson ng ilang sandali. Pagkatapos ay nagsimulang magpaliwanag na si Bloodhand Rakasa, Tak Onyang, ay nagpraktis ng martial arts na tinatawag na Bloodhand Poison Claw, isang devil art kung saan kailangan ng human blood at bone marrow upang maabot ang isang partikular na antas. Talagang nakakatakot kay Soryong yun. Ipinaliwanag ni Chilson na kung may iniwang mga secret scrolls ang God disciple si Onyang, kailangan nilang ayusin yun upang matanggal ang anumang mga banta sa hinaharap at masigurado na hindi na muling babalik ang ganitong malupit na martial art sa martial world. Gayun din, kung may mga nahuli, kailangan nilang tulungan din. Tinanong ng Patriarch kung tutulungan ba sila ng batang mandirigma. Sa wakas, pamilyar siya sa heograpiya ng Hainan Island. Mukhang malungkot si Soryong, inisip niya. At ang pagsali sa Tang Clan ay nangangahulugang panghabang buhay na posisyon. Kung iisipin, isang pamantayan ang tingnan ang samahan ng kumpanya't ang ugali ng boss sa panahon ng internship. Pumayag si Soryong na tumulong kapag gumaling na ang Patriarch. Pinuri nila siya sa tamang desisyon. Sumagot si Soryong na ibig sabihin nito ay pagligtas ng buhay, kaya syempre tutulong siya. Sa isip niya, ang plano niya ay gamitin ng mabuti ang pagkakataon upang matutunan kung anong klaseng lugar ang Sichuan Tang Clan. Sa huli, ang mga bihasang tao ay laging tinatanong ang kanilang kumpanya sa pamamagitan ng reverse interview. Tatlong araw ang lumipas bago nakabawi si Chilson. Dumaan sila sa isang nayon malapit sa abandonadong Martial Academy upang hanapin ang base ni Bloodhand Rakshasa Tak Onyang. Tinanong nila kung may mga nawawalang tao. Isang matandang lalaki ang nagsabi na may mga isa o dalawang tao na nawawala sa gubat bawat taon, pero wala namang mga regular na pagkawala. Malalim na nag-isip si Chilson. Nagpasalamat sila sa village chief sa mga impormasyon. Sumagot ang nayon na walang anuman. Ipinagpapasalamat nila na matulungan ang sikat na patriarch ng Sichuan Tang Clan. Nagpaalam sila. Sa kasamaang palad, wala silang nahanap na mahalagang lead. Dumaan sila sa kagubatan. Tinanong ni Soryong kay Chilson kung wala ngang espesyal sa nayon. Ipinaliwanag ni Chilson na nang matagpuan sila ni Onyang at ipinakita ang sarili, Nangyari ito sa paligid ng lugar na iyon, ngunit mahirap itong matunton. Napag-isip-isip ni Soryong na parang kakaiba na walang bakas, naalala niya ang sinabi ng salbaheng yun, napansin niyang may napagtanto siya, tinanong niya ang elder kung naaalala niya kung ano ang sinabi ng salbaheng yun nang magpakita siya. Sumagot si Chilson, hindi naman. Naalala ni Soryong na pinaalis si Chilson noon ng palad ni Uyang, sinabi niya na ang salbaha ay nagsabi na narinig niya na ang mga kasamahan ng Tang Clan ay dumating sa Hainan, ibig sabihin, si Onyang ay nagsalita tungkol sa isang tao na nagsabi sa kanya. Kaya't simple lang, kailangan lang nilang suriin ang mga lugar na dinaanan ng Tang Clan sa Hainan. Inisip ni Soryong na magdala sila ng portrait ni Onyang at tiyak ay matutunto nila. Tumingin ang mga tao kay Soryong na parang hindi makapaniwala, napansin nilang kamangha-mangha siya. Kung sinabi ni Onyang ang ganitong bagay, tiyak na narinig niya ito mula sa isang tao na nakakita sa Tang Clan. Mas naging madali ang kanilang misyon, agad silang umalis. Dumating sila sa isang nayon, mukhang malungkot ang lugar. Isang miyembro ng Tang Clan ang nagulat na ayon sa narinig niya sa pantalan sa Hainan, parang dito ang nayon na tinutukoy. Sumagot ang elder na ito ang lugar kung saan nakatira ang mga Halay people. Nagdesisyon silang pumunta sa nayon na inaasahan nilang hindi magiging magkalaban sila. Mukhang walang buhay ang mga tao sa nayon. Tinanong ng Tang Clan kung mayroong makakausap, napansin ito ng isang villager, nakita nila ang Tang Clan, tinanong nila kung ano ang ginagawa ng mga Han sa kanilang lugar. Lumapit sa kanila ang isang matandang lalaki, marahil siya ang village chief, hawak ang kamay ng isang batang babae at sa likod nila ay may dalawang gwardya. Lahat sila ay mukhang may sakit. Ipinakilala ni Chow San ang sarili, pinanood ni Soryong ang kanilang usapan, napansin din niya kung gaano kaina ang bata at ang nayon ay walang buhay. Tapos, naisip niya ang isang bagay, ang ibang mga villager ay mukhang napagod, tila nag-take sila ng isang klase ng gamot. Sumagot ang village chief na walang nawawala at wala namang espesyal na nangyayari sa kanilang nayon. Sinabi niyang magpaalam na sila. Nag-argue ang elder na kung ikukumpara ang bilang ng mga bahay, ang bilang ng mga tao, pinutol siya ng village chief nang sinabi nitong wala silang dapat ipag-interes. Muling pinakiusapan sila na umalis. Nagmumukhang hindi makapaniwala sina Chow San at Soryong. Bumulong si Chow San kay Soryong, naaalala ang sinabi niyang ang Lai people ay dapat na mabait sa kanila. Wala namang naisagot si Soryong. Napansin niyang muli ang batang babae, bigla itong nahulog, nagulat ang lahat. Pinaluhod ng village chief ang bata sa kanyang kondongan, at may puting luha sa kanyang mga mata. Sinabi niyang huwag iwanan si Mijan dahil siya na lang ang natitirang kamag-anak na mayroon siya. Hindi niya kayang makita ang batang babae na may sakit din. Lumapit si Chow San sa village chief at sinabi niyang may konti siyang kaalaman tungkol sa medikal na sining, nais niyang humingi ng permiso upang matulungan sila. Tinanong ng village chief kung Central Plains Medical Arts yon, sumagot si Chow San ng oo, kahit hindi siya isang doktor, Mayroon siyang ilang kaalaman sa medisina. Tinanong niya kung maaari niyang tingnan ang batang babae, hiningi ng village chief na tingnan ito. Bago magsalita ang village chief, sinabi niyang may salot na kumakalat sa nayon sa loob ng ilang panahon at maraming mga bata ang namamatay at pati mga malulusog na tao ay nahihirapan. Sinabi ni Chow San na susubukan niyang tulungan. Nagpasalamat ang village chief, dinala nila ang batang babae sa loob. Pinagalitan ng village chief ang mga gwardya na nakatambay lang atin utos na gabayan sila papasok. Nagmadali silang pumasok sa bahay. Tinanong ni Soryong ang isang miyembro ng Tang Clan kung ang elder ay may alam din sa medikal na sining. Sumagot ang lalaki ng oo. Ibinahagi niya na ang martial arts ng Tang Clan ay may kinalaman sa paghawak ng lason kaya't bihasa sila sa medisina. Dagdag pa, dahil ang martial arts ay nagsisimula sa pag-alam ng katawan ng isa, dapat alam din nila ang ilang kaalaman sa medisina. Inisip ni Soryong na isang grupo ng mga assassin na gumagamit ng lason ang Tang Clan. Kung papasok siya sa Tang Clan, maganda kung matutunan niya ang medisina kaysa sa nakakatakot na mga sining ng lason. Dagdag pa ng lalaki, minsan ay hinuhuli nila ang masasamang tao at ini-injectan sila ng lason at tinitingnan kung paano sila magre-react. Ang reaksyon ni Soryong ay nakakatawa nang marinig ito, dahil na-translate niya ito sa paggawa ng mga eksperimento sa tao, kaya mas lalo siyang natakot. Walang tao sa mga kalsada ng nayon at sa isa sa mga bahay, may isang tao na nagbuntong hininga. Ipinaliwanag ni Chow San na ipinasa niya ang ilang kinya sa batang babae at stabilize ang hininga nito. Nagpasalamat ang village chief. Hiniling ng village chief na iligtas nila ang kanyang nag-iisang apong babae. Nagbanggit si Chow San ng isang bagay, may kakaibang naramdaman siya sa pulso ng batang babae. Tinanong niya kung may mahinang puso ang batang babae mula pa noong ipinanganak siya. Ibinahagi ng village chief na kalahating taon na nang magsimulang magkasakit ang batang babae. Bukod sa apo niyang babae, marami ring ibang tao ang nagsimulang magkasakit, tinatawag nila itong misteryosong sakit, kaya't sinabi niya sa kanila na umuwi na lang kanina nang naroon sila sa pintuan. Sinabi ni Chow San sa village chief na bibigyan nila sila ng magandang gamot para sa puso. Hiniling niya sa mga taga-nayon na magtipon-tipon para subukan ito. Tumalans ang village chief sa tuwa habang nagpapasalamat sa kanya. Taos puso ang pasasalamat nito. Pinanood ni Soryong si Chow San ng mabuti. Kinagabihan, naglakad ang isang miyembro ng Tang Clan kasama ang Patriarch at kinilala kung paano pinagod ng Patriarch ang sarili sa pag-aalaga sa mga pasyente. Nagpasalamat ang Patriarch kay Gupai. Tinanong ni Pai ang tungkol sa mga sintomas. Sumagot si Chow San na medyo kakaiba ito, may kalungkutan, pamamaga ng mata, magaan na lagnat, at hindi regular na pulso. Magkaibang magkaiba ang mga sintomas, at ang mga may malalang sintomas ay may problema sa kanilang mga puso. Tinanong ni Chow San kung nasaan si Soryong. Sumagot si Pai na marahil ay napagod si Soryong sa pagtulong kaya nakatulog siya, iniwan siya sa kanyang kwarto. Pumayag si Chow San dahil nga si Soryong ay sumunod lang sa kanila nang walang kaalaman sa martial arts, kaya't natural lang na mapagod siya. Nagdesisyon si Chow San na puntahan siya. Nag-alok si Pai na siya na lang ang magdala sa kanya roon. Pumasok sila sa kwarto, mahimbing ang tulog ni Soryong sa kama.
Habang ang tatlong centipede ay nasa isang basket, sumilip si Chow San sa pinto, at napansin niya ang isang bagay. Agad siyang pumasok, itinaas niya ang kamay laban kay Soryong, mabigat ang kanyang kamay nang sepukin si Soryong, nagising si Soryong agad na may sakit sa kanyang pisngi, tinutok ni Chow San ang galit niyang mga mata sa kanya, nagtataka si Soryong kung ano ang nangyayari sa kanya, bumangon si Soryong mula sa instinct, hinaplos ang masakit na pisngi.